Magandang araw mga Lodi. Yung kasunod ng recap kung saan bida si Bjorn ng Barbarian ay tinuloy ko na sa isa kong channel. Ang bago kong YouTube channel ay Adobo Manhwa Recap. Uploaded na next part dun mga Lodi, try ko na lang din maglagay ng link sa description o sa comment section. Kita-kits tayo dun mga Lods. Salamat!